Hello mga mare! Ari na nga yung ating binili kahapon. Ayan, gulaman na buko pandan. Siyempre, lulutuin muna natin. Ayan, kailangan natin ng 1.5 na tubig. Ayan, 1.5 liter na tubig. Ayan, at ilalagay na natin ang ating gulaman. Yan, dapat hindi mainit yung tubig. Ayan. After nga natin na mailagay dito sa ating 1.5 na tubig at na ating natunaw na ang ating gulaman na buko pandan flavor, ay ating pakukuluan na ito ng mga 4 to 5 minutes. Ayan. Siyempre, pag kumukulo na, ay hahanguin na natin. Ayan, at ating nang pakukuluin muna ito. Haluin muna natin. Ayan mga mare, pag kumukulo na, ay konti na lang ay ating hahanguin na ito. Ayan. Ayan, at nagbubula-bula na siya. Siyempre, kumulo na nga ng todo. Tanggalin lang natin yung mga bula-bula na yan at ating ilalagay na sa ating mga plato or mga lalagyanan ng ating gulaman. Ayan. At pinatay na nga natin ang apoy at ating ilalagay na nga sa plato. Sa plato ko nga na lang muna ilalagay mga mare. Kasi pinagtatapon ko na yung mga tupper-tupper na mga plastic eh. Kasi sobrang dami na. Ayan, sa plato ko na lang siya palalamigin. Ayan, nakagawa nga ako dyan ng 4 na plato na gulaman. Ayan, at may panggawa na tayo ng pampalamig natin. Siyempre, sa init pa naman ng panahon ay kailangan talaga natin gumawa ng pampalamig kaysa tayo'y bumili pa. At mahal din naman pag bumili tayo. Yung isang baso ay sobrang mahal na, may 10 piso. Ayan, tapos ilan kayong maghahati-hati sa pag-inom ng palamig. Ayan, at tayo nga ay gagawa na ng buko pandan na palamig. Siyempre, may gatas din tayong binili kahapon na iba. Ayan, at ating ilalagay na rin ito. Ayan lang, siyempre, hiwain muna natin ito ng maliliit. At pag nahiwa na natin ito, ilalagay na natin ito sa ating pitchil. Ayan, sa pitchil ko nga pala ilalagay. Ayan, tinatadtad ko muna ng maliliit para sure na maiinom ng mga bata. Ayan, para hindi naman ganon kalalaki. Ayan, lagay na nga natin dito sa ating pitchil at ating lagyan na ng evaporada. Ayan, ang ating masarap na buko pandan gelatin. Nilagyan ko rin nga pala ng vanilla mga mare. Ayan, at hinalo-halo ko nga. Ayan, ang sarap nito kasi malamig. Malamig siya.
Ayan na nga, try na natin humigop ng ating gelatin gulaman. Ayan, gelatin na gulaman pa. Ayan, meron na tayong gulaman. Buko pandan flavor, yun lang.